Ang sesyos kuryente kaganina derita sa isyo na sa Stobeg. mabos sa 50 mil or 50,000 uh, cubic meters matag-adlaw na ang uh, nawagtang sa Metro Cebu Water District uh, Supply. Gawin ka sa pagkunhod sa water sur uh, surface water. Sa uh, Sayra na ito ang detalye pinaaginin ng report. Katunga na lang sa kanon sa tubig ay nahibilin sa surface water source sama sa klupan dam nga kaniadto adunay 30,000 cubic meters apan karon 14,000 cubic meters na lang kada adlaw. Ang buhisan dam nga makahatag og 6,000 cubic meters kaniadto apan karon 3,000 cubic meters na lang matag adlaw. Gani ang usa ka source sa Compostela nga wa na gyud matiti nga tubig kay nauga na ang sapa nga gikuhaan ini. Ang Luzaran nga maoy usas sa gisaligan kini Antos Tubig karon katunga na lang usab ang na-deliver. Hinoon aduna pa tinubdan sa lungsod sa si Carmen og ang mga underground water sources. Ang ato ang underground water sources okay pa siya. Wala pa siya kaayo effect kay underground man gud siya. However, if mo ma prolong og maayo ang El Niño, magneed man siya sa replenishment from rainfall, di ba? Kung wala yun siya mo replenish nga nga Ulan, ma-depleted siya na so siya. Sumuubos siya ng ating production. Samtang ipahibaw sa MCWD nga, may patuman sila og water delivery service sa mga barangay sa ilang franchise area nga nihit heat o makuha nga tubig. At ay mga barangay sa Dakmen, sugbo mandawi o talisay city. Diin hatda nila o kaupat kahigayon sa usak-adlaw. Samtang, agipasalig sa MCWD nga padayon ay lang pagservisyo sa mga konsumidor na ining panahon sa huwaw, bisan pa man sa isyong karon nga naghamok silang buhatan. Ang mountain barangays so na tayo gideploy dito katong itong gitawag MST, katong siphon tank, duha ang usa sa kambinukot, ang usa sa bonbon. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.